Create ko yung program na Ventures in International Transformative Academia. Vinta, kasi parang Vinta eh. Alam mo, taga Butuan ako eh, no? Parang mga Balanghay, Vinta, Barko, Mindanao.
Mhm.
We are, we are uh, adventurers, no?
Mhm.
Travelers. No? Pero ganito, ang target namin is to provide education sa mga Pilipino na nasa labas ng bansa na kulang pa or kailangan nun.
Parang online.
Online. Online yon, siyempre, no?
Online.
Alam mo, naisip ko dito, not necessarily degrees. Although may nakagraduate na dito sa P H D, ha? Nagtuturo kayo sa Dubai.
Mhm.
Sa online natin, no? Sa U P O U yon.
Online.
Open University.
Hindi Open University. Okay.
Open University yon.
Okay.
Ang, ang, ang ating program is Open Distance E-Learning, no?
Okay.
Yeah. So, kahit malayo ka na, pwede ka bang mag-avail sa U P, U P Education? Libre, walang bayad, Cesar. Kailangan lang meron ka lang uh, smartphone or tablet, no?
Mhm. Mm.
Or ano. Anyway, ang target natin ito, ang estimate natin dito,
At sa oras na bakante sila.
oh, anytime yon.
Yung pag-aaral na yon.
Ah, yung ibig sabihin, at your time, at your pace.
Mm. Mhm.
Kasi ladderized din yun eh. Pwede, hindi mo kailangan tapusin ka agad ng isang number of years.
Mm.
Basta stack up ka lang ng stack up until mabuo mo yung degree. Or, mm. special courses lang pwede. Yung may tinatawag nating micro-credentials. No? Sa, pero explain ko lang man ang vision nito, Sir, no?
Mm. Sige.
We have ten million Filipinos overseas. Malamang yung iba hindi na citizens, no? At three, about around three million na contract workers yun. You know?
Mm.
Yung iba immigrants na yun eh. Pero I'm targeting, ang gusto ko sana five percent, no? Kahit three percent lang, no? Kung, kung ten million, three percent is five hundred thousand na yun, no? Or kung three million lang, kung contract workers, three percent is one hundred fifty thousand.
Mm. Mhm.
Now, sa, isipin mo, Cesar, once makakuha ng degree yan or training yan, they can apply for better paying jobs. Pwede sila mag-apply. For example, sales lady ka.
Yes.
Pwede ka mag-apply na sales supervisor ngayon or warehouse manager, no?
Ah. Mm.
Hindi man kailangan degree yun eh.
Mm.
Ngayon, ang, ang, ang pag-jump ng sweldo mo, malamang mga two hundred, three hundred, five hundred to one thousand dollars ang, ang jump ng salary mo.
Mm.
Sa, silipin mo to sa ato. Ito kadaming tao. Gusto natin iangat ang libo-libong tao, milyon pa nga kung pwede, no?
Mhm.
Sa mga sa mga high risk jobs, no? Yung mas ma, mat, mas madelikado mga trabaho sa safer jobs, sa mas uh, payapang trabaho, no?
Mm.
So from high risk jobs to low risk jobs. From low paying jobs to higher paying jobs. Alam mo, pag mal, siyempre pag dalawa yan, pag low risk jobs, makakatipid tayo sa mga uh, services sa kanila. Billions ginagastosan to protect our, our people eh, billion.
Correct.
Kasi mas safer jobs na sila, na mas mabuting trabaho. Second, ang remittance, if they have higher paying jobs now. Alam mo, twenty twenty-two yata or twenty twenty-three, thirty-eight billion ang remittance.
thirty-eight billion dollars ang remittance.
Yes. Mm.
That's almost ten percent of G D P. Ang estimate ko dito, Cesar, oh, wag niyo naman ako, don't hold me to this ha, mga toilet paper computation.
Aha. In other words, hindi kita hindi ka hindi kita sisingilin dito after a year or two.
<laughs> Oh, ang estimate ko, ang target ko sana maka-add ng three to four billion dollars more.
Kapag ka na-upscale yung kaalaman ng mga O F Ws natin, okay.
Pag na-upscale mo to, minimum yon. three to five. Oh. Kasi mag-a-apply na sila sa ibang trabaho eh, no?
Yes, sapagkat uh, oh, ladderized ito, di ba?
Example dito, Cesar, no? Ladderized, no?
Aha.
Or, or stackable lang. Wag,
Which means uh, three to six months to a year.
ah, kahit, kahit more than the usual four years pwede.
Tapos kung nakuha. Correct.
Kasi yun nga ang purpose nun eh.
Ah.
Kasi walang oras to mga to, no?
Mm.
Saan pumunta ako kami, pum-, nagbisita ako sa Amerika, kasama ko yun sa mga benchmarking ng EDCOM two.
Mm.
May kumausap sa aking tao doon na nagtrabaho sa lab-, laboratory, laboratory, laboratory technician siya sa, uh, I think, Virginia, no? Sabi niya, Pres, pwede ba kayo mag-offer ng chem lang kahit online? Chem subject, no? Chemistry subject. Bakit? Kasi nursing student ako, hindi ako pumasa ng nursing board. So nagtrabaho ka sa U S sa laboratory, hindi man ako nurse, no?
Mm.
Dito sa U S, ang trabaho ng mga laboratory technicians, ang pangalan scientist, no? May scientist one, scientist two, scientist three.
Mm-hmm.
Pag makakuha siya, kulang lang yan ng isang chem subject. Pwede siya mag-apply to science, from scientist one to scientist two.
Mm-hmm.
Eh, ang mga salary differential, ang, kung ma-promote ka, mat-, mataas yun, no?
Mm-hmm.
Let's say, estimate five hundred dollars, even one thousand, depende kung saan ka ma-assign.
At naibibigay ng U P ito.
No, yun ang, yun ang sabi ko. Kaya nag-respond tayo through Vinta, yung programa natin para sa O F W.
Mm. Mm.
Ang gusto, pero pinapadevelop ko pa maraming courses dito sa S R. Kasi ang gusto ko,
Industry-based ito, siyempre.
yan, yan, gusto ko ang mga course offering should be country-specific and sector-specific.
Demand-based ito. Alright. Aha.
Ibig sabihin, at industry basis, no?
Ah.
Uh, service industry, manufacturing ba yan? Uh, marami na tayo. We have We have right now twenty-five thousand students dito, Cesar, no?
Mm.
Na sa ano sa programa natin for overseas. Pero of course sa O U, uh, over and above that, may six thousand tayong degree students na Pilipinas naman. Mm. Nag-respond sila, no? Ang daming O F W at nabuksan natin to sa U A E.
Mm-hmm.
Nabuksan na rin na uh, sa Japan, sa Singapore, sa Hong Kong, Taiwan, Thailand. Kasi dito pinakamaraming Pilipino. Ang next bubuksan yung sa Qatar naman.
Mm-hmm.
No? So, demand yun. Ibig mo, sabi, Cesar, ito lang ha, sa U A E lang, one million Pilipinos na. At ang degree na binibigay ng U P sa Vinta program for O F Ws namin ay recognized po ng Ministry of Higher Education ng U A E. Mm.